first time jud ko makauban og pilgrimage. Hello yeah. mga ka-friends, sa for today's video. Banis ako sa isa sa hang mga pangandoy mga ka-friends nga maka og mga lain-laing simbahan. Kay isip bitaw isa ka Katoliko nga parehas bitaw naman. Ah. Super di jud mo ma-explain ag sobrang kaan ka sa dughan. Happiness nga murag og makangan habi tawag mga simbahan mga ka-friends. No? Murag bitaw nay something nga murag mupukaw bitaw si mga kasing nga murag, kasin, murag kaingon jud ka nga grabe buhi gajud ag Ginoo. nang sangday mga friends nangaon sa mi pamahaw kay nangadlawon mi og biyahe makaabot mi sa Dios sa ubay kay makaabot pud mi sa first mass. Pag pagkahuma na na miyahi na pud mi og di ana pud mi niabot sa San Miguel Bohol nga mao ang Saint Michael the Archangel Parish. Aside na makamangha gadjud og taman makaamis gadjud ag mga simbahan. Buhi gihapon ng sakramento nga gibilin sa Ginoo mauning anointing of the sick. E sa pagabot na mo dari di may isa ka pari na to nga naghilog og mga masakit. Oh, grabe jud makabilib ko mga ka friends kay sa tinud no, din hejug na adyo sa una. Kung familiar mo ni Father Darwin Gitgano, dito ko ni dia ja, una nga, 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 nga us so deliverance there? and healing of exorcism kay usahay na man lagi mga sakit nga di bitaw natural Kung kay nahuman naman ko mga kafrenis ni una ako gawas og nakit ang jud ninyo mga kafrenis nga daghan jud ang mga waf dire nga nangawa dili lang ni parokya sa mabini kundi sa kalain lain pagajud nga mga lugar mga kafrenis nga sakop Diosis sa diocese of talibon unya si samta naghuwat ko mga kafrenis na ako an nga nagtapok bitaw ni duo pug mga kafrenis nalipay ko kay naa di ay namaligya dari og sakramen mga quintas, singsing og uban pa ganahan ko kay ingani jud mga legit jud ni ilang paninda kay kahiba naman ni sila unsay pwede o dili pwede nga mga ingon ani nga gi-allowed sa simbahan kining mga buta nga mga ka-friends mahimo ni sidong epektibo kung imo kining publisingan ba ma mahimo na nimo kining protection sa batag adlaw ug inubanan syempre sa mga pagampo. sunod na pud lamang gingan hi mga ka diri na pud sa Most Holy Trinity Cathedral sa Talibon nang sang mga ka kung nakahibaw mo dani mga simbahan na palihog lamang pug correction ug um, namali mali mangani kuno og sampit dito sa mga kay sa lang wa mga familiar gajud ani kay karon na ka first time lagi pag nganhi kining among paglakaw mga kapelis di kay tungod ni kay nagtortura mi nag happy happy kun sa matag simbahan nga among adtuan na ami mga intentions prayer mga gusto ni mong sa Ginoo or magpasalamat mao jud pinakasusi sa among ang paglakaw-lakaw karon ang sama ka friends kay bawd ko kuy apel danis budget na friends ing laaga kay sa lipuran no one half na lamang jud sa lubot ang nakalingkurag ah ora gadong kaw galingon dani mig pugos nga gusto jud kong uban ditaw ay mga friends sige man jud pugog kaus-us mga friends ang sama ka friends seryoso sa kujud karon ha na may mga pangutana Unsa man? mandang ha. Pangutana lamang po mo kay andam kong matubag sa kutub sa hangna ibawa. Ah. Andiyo, mga kaprinis, padung na po ni sa unan, sunod na po na destinasyon. Kung sa tinood lamang, diri nga time mura na gachukog na lipong lipong kus biyahe. Kaya kubita bitaw kaprinis, basta biyahe laging nilag jo, oh, lipong lipong jo mga kaprinis kay dagat mga pugpo. Pero kay tungod kay para mani sa ginula, por mga kaprinis, kay kita bitaw danis sa ating kinabuhi bitaw no, importante mga gachod nga unahan dyan nato ang ginoo sa tanan natong mga panggabuhatan sa matagang. Maungkong na po tayo mga time nga pwede tayong muapil sa maungkalihukan o muuban na lamang po tayo ang tanan bitaw nga naa nato idiya mapud sa Ginoo mao mo-offer pud ta bisan ginagmayra nga sakripisyo bitaw uh, di man, puta, makabawas gadget sa kaadyo sa Ginoo no pero bisan na lamang gamay makabayad-bayad pud ta labi na sa tang mga sang Kung sang mga ka-friends basi nakaingon nga nagvideo-video ra ko da sa kalisod namo sa chapel mag-off na ko sa cellphone kay mga gi na minig human ayan ako mag-video padong na mimo gawas padong na pud sa pagsuod ug niya ni bitaw pud mga ka-friends nga magkauban bitaw mo mga grupo alang sa usa ka prayer bitaw labi na kay giapil man pud nato hiusa sa mga intention pud nato bitaw ang pagpray pud sa tibuok kalibutan kalibutan para sa mga katauhan okay, for sure karon bitaw nga panahon nga bitaw nagkaanam na bitaw og high tech ang mga technology bitaw karon murag tagsa na lamang siguro yung manumbaling para sa Ginoo especially eh. gadget sa mga bag-ong tubo nga grabe gadget nga attach na gadget sa mga cellphone gagmay pang bata o apay mga buot grabe na makakuag mga cellphone No, dia makalimtan na pus mga ginikanan kay labaw pud na ginikanan nagnaarap naara cellphone cellphone di na nila mabantayan nag mga anak di na mamonitor so okay ra man pud cellphone siguro ginagmay pero di pud palabian bitaw mga kaprenis nga kalimtan na lamang gadget og kaya Kay mabut ang panahon, o kinsa na lang may makamaog mga wak na, wa na mga jay, para sa itong mga patay, wa na mga kuwan, diba? Kay importante man ay isip sa kakutuloy. Kay nakahibaw man ta nga, ang mga patay mabanhaw gajod sa muabot nga panahon. So, Ini gabanhaw nila majo na lamang pud nga magamay-gamayan po bitaw mga sala nga ilang nabuhat tungod kay naay na nga nagampo nga mga buhing tawo nga nagampo pa para nila ba diba? especially gajud atong mga tawo bitaw nga mga buutan sila mga majong tawo di sila diri kalibutan pero ilang gisunod bitaw nga mga lakaw or na amang goy mga ipang sunod bitaw nga mga kahibaw bitaw nga sa job de ito, labi na ng mga paganismo kaysa una nangaraan mga dyan mga pagan mga pagan god sa gatang ipang sunod diya kasuklaman ba dyan na sa ginuuna diya kato ng mga nga madyong tao ang jawang sila kahibaw nga sa, sala de ito lang ibuhat so madyo na lamang po nga kitang mga nauwahi makaampo pud ta para niya. Karon mga ka-friends jud mig uwan og nakalabang na pud mislaing mga lungsod og diha nami sa gindulman. Nay uban nga wala jud na na video hater mga ka-friends kay grabe na gadjud giluod ka na gadjud hang kutukuto kay gikabuhi an jud og medyo kusog-kusog pud ag uwan andiyan na pud nakipadong -naki rapo ko mga ka-friends ang mga kauban kay wala gi ko dag padong ka Kay gang padong nga medyo gubao nga wala hapo, na wala man hapon na dad ang mga ka kay busy tug ang pin. Thank you mga kauban nga concern pud nga gikabuhi ko og sa nagpapadong pud na. Ho, salamat sa ilaha. Kung karon last naning mga kaprenis ning St. Joseph Parish deri sa kandihay mga kaprenis. So, ningan hinagadyo kong CR mga kaprenis kaya di na dyan matabang. Kinira po yung napakita kay pila na po ko ka kasilyas nga giagian nga dito ko nagpagawas ang gibati nga digwa. Pasensya na sa mga nangaon. Kung mga kaprenis kaya pa doon naman po hinuon yung manguli. Mawin salamat ka dyan sa inyong pagtanaw kaya medyo taas-taas po nga video. Ah, nalaman ka dyan gi-upload kaya puno na galeri. Salamat o oh, God bless.